Bakit sila ba mapapakain sa pamilya ko?
Mark Herras nakita sa Apollo Gay Bar na sumasayaw. Naging usap-usapan ngayon sa social media ang kalagayan ng buhay ng aktor at dancer na si Mark Herras matapos itong kumalat ang video na sumasayaw siya sa Apollo Gay Bar. Sabi pa ni Lolit Solis, she really feels sorry na nalaman niyang sumayaw si Mark sa isang gay bar, naaawa siya talaga. Sabi naman ni Ogie na halos kumita si Mark Herras na humigit kumulang na three hundred thousand dito kahit nasabi ng iba limandaan lang daw ang entrance fee dito. At saka tinawagan din ni Ogie Diaz si Mark dahil maraming fans niya ang nadismaya sa kanya. Dahil kahit ganitong trabaho ay pinasok na niya, pero sabi naman ni Mark may talent fee naman at hindi naman sila ang magpapakain sa pamilya ko. Malaman na ang kontrata ni Mark Herras sa G M A seven ay natapos na at hindi na ito na-renew pa ng sinasabing network. Sa kabila naman ng lahat, marami pa rin mga netizen ang humanga sa katapangan at pagiging responsable ni Mark Herras bilang asawa at ama ng kanyang pamilya.